Okay mga boss, welcome back. At may gagawin tayo. Isang umak. Yan, 1518BT. Yan. Napakasimple ng sira nito kung babasahin. <laughs> Parang akala mo expert na expert. Di po, ang gagawin natin dito ay ano, kumbaga ang order ng customer o kumbaga ang sabi ng customer, palitan daw lahat ng pihitan, nagloloko na. Pero ano, sabi niya tingnan ko na lang daw yung loob. Kaya mga boss, hindi na natin to ititesting kasi sabi niya ginagamit niya naman to. Then titingnan na lang natin yung loob. Teka lang, bubuksan ko muna. Okay mga boss, so ayan. Yan yung laman ng DB Audio. Kung papansin nyo mga boss, halos kunti lang yung diferensya nito sa ano, sa babanggitin ko yung mga brand ng amplifier. Sakura AB733, sa ano pa ba, K-Audio Concert 702A, 702B. Yung board naman nila, napakarami ng gamit ng ganitong board. Maraming gumagamit ng ganitong disenyo mga boss. Sa Sakura 739, Sakura 733, sa Kevler GX7, GX5. So sa GX7, GX5, transistor lang yung binago niyan. Ano pa ba? Sa K-Audio, sa Concert 702, Mega Pro ata na ganito din ang mukha na maraming pihitan. So yung board na to, maraming ganito ang design. Ganitong ganito, nagbabago lang diyan sa mga additional features yung ano. Pero yung mismong kabuuan niya mga boss, ang daming kaparehos niyan. Kaya ano, kaya tawag dito, hindi mahirap hanapan ng pyesa. So kung mapapansin niyo naman yung overall ano niya, madumi na siya, hindi super dumi, pero madumi na talaga. Ayan, makikita nyo naman. Pwede naman linisan niya ng vacuum, as in ano, brush, tapos vacuum, tapos magawa agad. Pero pwede naman yung ginagawa ko na nilalaban ko para linis na linis, tanggal yung ano. Sa brush kasi mga boss, pwede mo naman linisan yan, mabalik sa dati. Pero may mga alikabok naman kasi na kumapit na talaga. Pag nilinis mo kasi ng ano, pag nilabhan mo, eh kahit yung kumapit na alikabok mawawala at malaki yung pagbabago niya. Kaya ang ano dito, ang usap kasi namin ng may-ari, kung tama yung pagkakaalala ko, mga pihitan. Eh, tanungin ko muna siya kung papahugasan niya lahat. Saglit lang mga boss. Okay mga boss, ayan.
Bali, napatuyo na natin. Ito na yung resulta ng nilinis natin at nilaban. Bali, off cam na yon mga boss kasi marami na din akong video ng mga hinugasan ng board. So far mukhang ano, <laughs> siguro sa tansya ko lang. Kasi kanina habang pinapatuyo, tinitingnan ko to. Mukhang makakatikim din tayo ng DB Audio ngayon na walang kalawang. Kasi kung maalala nyo yung mga previous vlog ko ng DB Audio, lagi ko talagang reklamo o hinaing dito. DB Audio, pag DB Audio makalawang. Pero sa ngayon, mukhang hindi naman. Lalo na yung mga parte dito dati, di ba? Kinakalawang yan, yung dito. Pero so far okay naman at mapapansin nyo mga boss, malinis na yung board. At mapapansin nyo naman dito, malinis na rin, no? Tanggal na natin yung ano. Yan. Nga pala, tanggal yung mga wire nito kasi para matuyo ng mabilis. Diyan kasi matagal matuyo pag nakasaksak pa yung ano. Ayan. So, dito naman sa board kasi gumagana naman ata to. Double check na lang natin yung mga hinang, baka may naglos habang nagbabrush tayo. Yan. Dito naman sa harapan, talagang magpapalit tayo lahat ng potentiometers. Double check natin itong mga switch kung gumagana. At mukhang wala namang kinakalawang mga boss. So far, sa ngayon, naka-repair din ako ng DB Audio na hindi kinalawang. Although dito may <laughs> konting kalawang pero okay na yan. Nakalas-kalas lang yung mga wire para mabilis kong mapatuyo. Yan. So, sunod na eksena niyan ay ano, magpapalit ako lahat ng mga potentiometer. Marami-rami yan. Then lahat kasi ng ano, nilinis ko na din pala tong ano, yung pinakakaha. Lahat yan ng ano papalitan. So mga boss, update ko na lang ulit kayo. Yan mga boss, nagsimula na tayo ng ano, pagpalit ng mga potentiometer. Ayan, may naikabit na akong dalawang ano. Tapos na yan kanina. Okay na. So ilan pa itong hihinangan ko ng ano. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat pa na board. Then pagkatapos niyan, magdo-double check tayo ng mga switch. Then after, double check natin yung board. Salpak na. Yun lang mga boss. Pasensya na sa mga nagre-request ng step by step. Hindi po kasi talaga repair tutorial tong format talaga ng vlog ko. Ewan ko, baka unconsciously na ano, nagagawa ko na parang mukhang repair vlog. Kaya yung viewers natin na iba ay minsan ano, hindi kontento. Minsan hindi sila satisfied sa ginawa natin video kasi minsan hindi nga natin napapakita yung paghinang. Minsan naman eh gusto nila ultimo paghinang kailangan makita. Minsan may mga tanong sila na hindi ko na isabay sa video. Kaya ganun. Ito kasi mga boss ay ano, repair vlog. Repair <laughs> tutorial pala, ano ba yung pinagsasabi ko?
Ang format kasi ng content natin ay repair vlog. So ulitin ko, magkaiba yung repair tutorial kasi, yung i-share mo sa viewers mo, yung magtuturo ka ng ano, halimbawa, paano nga ba mag-repair ng isang amplifier na no power. Ngayon, ituturo mo yun ng step by step kung saan magti-trace, ano yung pyesa, ganun po. At karamihan sa mga vloggers natin, usually yun naman talaga yung intention nila, repair tutorial. Yun. Sa akin kasi simula ng simula, hindi ko kasi na, yun din ang problema sa side ko. Hindi ko ta agad na-establish na repair vlog yung ginagawa ko at hindi repair tutorial. Medyo magkapareho lang din naman kasi sila kasi binabanggit ko kung ano yung sira. Sa repair vlog kasi parang ano, update lang o documentation ng ano, documentation ng isang amplifier na ginagawa ko na ganito ang trouble, tapos kung ano yung mga ginawa ko, pero hindi siya yung full details na ganito, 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 parang ganyan. Kaya sana maunawaan ng iba. Pero sige, pag umabot <laughs> sa <laughs> 100 plus yung comment na repair vlog ang gagawin natin o repair tutorial, try natin gumawa ng ganon. Pero ano yan, mahabang part yun. Kasi gusto ko talaga blow by blow makikita nyo. Sige, gawin natin yan mga boss. So abangan nyo. Pag nakaabot ng ano, nakaabot ng ilang share, kahit ilang share dyan ang gawin nyo, i-share nyo yung video na to, itong sa DB Audio, at yung comment na yes boss, gawa ka na repair tutorial, maka 100 na comment na ganon. Sige, gawa tayo. Sa isang amplifier, gawin natin yan mga ilang video para wala talagang ano, wala talagang putol. Kumbaga, i-record natin lahat. So, sa mga gusto ng repair tutorial, yung step by step, sige. Sige mga boss. Pero sana sa pag humaba yung video, hanggang dulo, andun pa rin kayo nakasupport at nanonood kayo. Kung ilang video man yung in-upload natin na sa isang amplifier lang, sana andun pa rin kayo. Yun lang. So, at least 100 siguro na comment. Yan, ituloy ko na to mga boss. Ihinang ko na muna tong mga ano. Ayan mga boss, natapos na din natin tong nag-collapse <laughs> pinatong ko. Nag-collapse yung pinatong ko. Yan. So, okay na yung mga pihita natin dyan. Napalitan na natin yan. Thankful tayo kasi walang gaanong ano, nakita tayong problema. Yung mga ano dyan. So, ano bang next na gagawin ko dito ay kakabit ko na doon. Nalinis ko na yung kaha. Then magti-testing tayo. Sana maging successful na ibalik na natin yung mga relay. Okay na yan. Sana success tong ginawa natin. At So far, makakatikim tayo ng DB audio na hindi gaano tayong pinaproblema. So mamaya update ko kayo, mag audio test siguro tayo, pero good luck na lang sa akin. Pinagkakalas-kalas ko <laughs> yung wiring, kaya good luck na lang sa akin mga boss. Sana maibalik ko pa yan ang tama. <laughs> Yan, pinagkakalas-kalas ko. Hindi ako naglagay ng markings dati na yan, yung mga ano na yan, yung mga dikit na yan. Kaya nga sabi ko good luck na lang sa akin, sana maibalik ko. Ay, oo nga pala, yung mga switch, i-double check ko pa yan. Yun lang mga boss, mamaya sa next clip, ano na tayo, audio test na tayo, baka sakali kung ano suswertehin. Okay mga boss, so check tayo ng switch dahil ano, wala naman tayong gagawin na dagdag. So try na naka-buzzer yung ano natin, tester natin. Unahin muna natin tong loudness. Dito na tayo sa taas mag-inject kasi may bara. Hindi natin maano. So pwede naman dito. Ay. Okay. Okay, sa taas naman. Okay, so dito tayo sa input selector. Dito muna sa taas. Okay, on natin. Okay, wala na tayo output dito. So lipat tayo dito. Okay, meron. So pag inon natin yan, dapat mag-on to. Ayan. Okay, dito naman sa kabila. Okay, on natin. So, ayan. Okay, wala. Lipat tayo dito. Okay. Ibig sabihin, nasa magandang condition pa yung mga switches niya dito. Try naman natin dito sa itong switch na to ay sa ano to, sa speaker. Yun natin. Okay. Kabila naman. Oy. Di ata maganda ang contact. Dito tayo mag-check sa. Ah, okay naman pala. So, ayos pa yung mga switch. Try naman natin tong isa. Ano to? Ah, switch to ng FMAM. Okay, off natin. Okay, nawala. Lipat tayo dito. Yan. Okay, good pa. So, ito para naman sa gain ata to ng volume ng microphone. So, yan, meron. Wala. Baba natin.
Okay, gumagana pa. So ito pa, isa pa. Saan naman to? Sa Eco naman ata to, stereo mono selector. Parang hindi maganda contact. Ah, maganda rin pala. Off natin. Lipat tayo dito. Okay. Okay, okay pa. So itong isa. So yan, 0.01 pa talaga. Maganda, maganda. Maganda pa yung ano. Maganda pa yung contact niya at nalinis natin na wala nang alikabok. Na-prevent yung tuluyang pagkasira ng mga switch. Potentiometer lang talaga, nagpalit tayo ng bago lahat. So ano ba susunod nito? Bali yung susunod nito mga boss ay i-assemble ko na muna siya. Then i-assemble ko muna dito yan. Then sa ako yan, oh. So yan lang mga boss, at mamaya update ko kayo. Okay mga boss, so ito na, naikabit na natin. Bali hindi ko na maganda sana no kung nagawa natin ng video din yung mga ano, pero no brainer na kasi yun, kumbaga ano, hayaan ko na sa inyo na ano, masyadong ano naman yun, subong-subo. <laughs> Hindi naman tayo repair tutorial o ano, spoon feeding. Madali lang naman kasi ang tips dyan, kailangan din naman kasi ano eh, pagganahin yung common sense natin. So katulad nito, may nakalagay naman kasi dyan, oh, alam mo, B, tapos 15, 0, 15. Siyempre, analyze mo yan, papunta din yan dito. Yan, ayan, nakalagay din 15, 0, 15, yung pinaka-supply yan. For example na lang, halimbawa dito. From dito, makikita mo yan, nakalagay dyan, okay. Tapos yung arrow niya, papunta dito. So, mapapansin mo dito, ayan oh, may arrow din siya, tapos may nakalagay siya na okay. Ayan naman yung audio niya. Ayan oh, audio. Galing din yan dito sa audio. Tapos itong isa naman, nakalagay naman in. Ayan, in. Ayan, in. Tapos may arrow naman siya na in. Ayan oh, in. Oh, ayan oh. Yan. So ganun lang mga boss, babasahin nyo lang yung ano, tulad nito MP3. Yan, babasahin nyo lang yung mga nakasulat. Meron naman mga guide dyan, katulad yan, M out. Yan, yan, M out, papunta yan dito. Ayan oh. Mababasa nyo, meron din yan, M out. Ayan, main out ibig sabihin yan. So dito, madali na lang yan. Ayan oh, naka ano na eh. Yan. Saka may supply naman eh, may nakadata naman kung tatluhan, makalagay naman kung RGL o kaya yung mismong actual na supply niya. Yan. B plus at saka B minus at saka G. So yung G ay ground. So madali naman ano yan eh, i-identify. Hindi na kailangan talaga katulad niyan, no, may nakalagay naman na 15 0 15, no, yung pinaka-supply yan. Ayan.
Ayan mga boss, oh. So tulad nito. Ayan, may nakalagay. Tsaka may ano pa yan eh. May tatak pa yan na ano eh. Ano? May tatak pa yan na i-zoom natin, labo. Ayan, NB. Ayan, INV. So pag sinundan mo yan dito, ayan, may nakalagay din yan dyan sa gilid na, saan na ba yun? Ayun. Nasa gilid ata, natabunan yung ano. Parang ito. Katulad nito, itong sa gitna. Ay, hindi na makita. May nakalagay yan dyan ano, itong isa. May nakalagay yan na, ayan oh. KB, ayan oh. Malabo ah. Ayan, may KB, ayan oh. So may nakalagay naman dito na KB, ayan. Ano ba yan? Nag-auto zoom. Yan. So madali lang mga boss. Madali lang. Madali lang. Susundan nyo na lang yung wiring niya. Tsaka may nakasulat naman, hindi ka maliligaw. Kahit ito, may nakalagay naman dyan na ano. May nakalagay naman dyan na, may nakalagay naman kahit itong ano, pagkakasunod-sunod nito mga boss, may tatak yan. Hindi rin kayo maliligaw kasi may number din ang board niyan, katulad nito. Letter C, ayan o, may letter C. Sunod niya na may, ayan o, letter C, ayun din ang connection niya, letter C, ayan. Tapos B, E, E, yan o, ayan o. So pati mismong ano, may tatak siya, tapos yung board may number yan. Ayan, 02, 02, 03, 04. Itong ano, asan ba number nitong ano, board na to? 5, ayan, 5. Ito board number ano to? 8 na to. So ito 6. Board 6, ayan o, may number siya. 6, 7, 8. 8 ito, ayan o. Ayan ba? Oh, ayan, 8. Ito ata board number 1, tama ba? Tingnan nga, ayan. Ayan, number 1. Ito, board number 9 ata to. O, 10 na to. Asan yung board <laughs> number 9? So, 8. Malamang yung board number 9 ay ito. Mga boss. Yan. Board number 9 kasi 1, 2. Ayusin nga natin yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 siguro to. Then ito yung board number 10. Ayan o.
Madali lang, meron siya mga ano, may guide na talaga siya. Hindi mo na kailangan pag-isipan pa ng husto. Andyan, babasahin nyo na lang. Hindi kayo maliligaw. Medyo nakakaligaw nga talaga kung titingnan mo kasi ang dami niyang wiring. Pero pag nabasa nyo naman, sundan nyo lang yung ano, naka-indicate sa board, eh, hindi kayo maliligaw. Yan lang mga boss. At teka lang, i-assemble ko muna. Okay mga boss, ayan, ilagay na natin pero hindi pa naka-wiring. Temporary pa lang yung pakaayos natin gawa ng baka may problema pa o ano. Pero ano yan, nakakabit na yung speaker doon, speaker tsaka jack. Then yung blower hindi muna kasi baka mamaya pag kinalas natin dito kasi yan eh. Nakaganon yan eh. Eh maganda yung ano muna, saka hindi pa naibalik yung mga pihitan. Tapos naka-auxiliary tayo, auxiliary 1. Yan. Lahat ng pihitan bukod sa dalawang volume nakagitna. Then pati doon nakagitna. Naka-ready din yung mic natin just in case magti-testing tayo. So power na. Sabi naman kasi ng may-ari gumagana to. Ngayon ayan, volume tayo. Baba natin. Ito muna yung ano, tapos main. Ayun. Okay. So gumagana na siya. Testing lang natin pero i-direkta ko na muna mga boss kasi nakadaan siya ng test valve. So ngayon wala na yun. Sinaksak na natin na hindi na nakadaan ng test valve. Power on natin uli. Yan. Okay. Okay. Balik natin yung music. So check natin tong ano mga pihitan. Okay. Okay. Bass. Okay. Okay. Okay, yung mid. High. Okay. Balance, okay naman to. Okay. Low. Okay. High. Okay.
Ngayon yung speaker. Ay, yung ano, microphone.
Hello, mic test. Hello, hello. Mic test.
Ay, mic
test. Hello.
Okay, mic. Baba muna natin yung volume para makapag-check tayo ng
mic. Sound check, mic check. Okay.
Ba?
Sound check, mic, mic test, mic test.
Okay. So far okay na siya mga boss, at itesting ko na lang sa kabilang channel. Kung wala namang problema na, i-finalize ko na to at sa tingin ko hanggang dito na lang yung vlog natin. Bali, ang pinaka nangyari talaga dito, ini-expect ko na bukod sa pihitan, baka sakaling may mga kinakalawang pa dito, pero na-surprise ako. Kasi nung nilinis na natin, lumabas na yung pinaka-board niya. Kasi sobrang alikabok niyan, di ba? Wala tayong nakitang kahit kunting kalawang. May kalawang naman pero hindi yung ano talaga. Kumbaga yung pinaka pyesa niya halos walang kalawang. Baka in the future pa, <laughs> hindi siguro. Pero sa ngayon okay siya dahil puro pihitan lang talaga yung nagawa natin dito. At testing ko na lang yung kabilang channel kung okay. Lipat nga natin. Ay, ano ba to? Suksok na lang natin dito. Okay. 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 So, okay naman siya. Siguro mga boss, wala na tayong maidadagdag dito. Pero yung ganitong trouble na palit lahat pihitan, ito yung pinaka ano, para sa akin, pinaka practical at pinaka wise na idea. Kasi may ibang technician din na ayaw sa ganito. Yung sabi kasi nila sa dami-dami daw niyan, dapat kung anong sira lang yun ang papalitan. I-diskarte nila yun. Ngayon, sinisita nila ako bakit daw pinapalitan ko lahat. Eh yun naman eh, kaming dalawa ng customer ang nag-uusap. Hindi na yung viewers ko dyan na ibang tech na ayaw sa ganitong diskarte na pinapalitan lahat. Eh wala po kayong magagawa kasi kaming dalawa, yung usapan na to ay sa pagitan namin ng customer at ako. At ang gusto ko naman kasi isang gawaan na lang, kasi may mangyari dyan, halimbawa volume ang sira, nagloloko na, tapos yung iba nilangis-langisan mo lang, tapos yung iba hindi mo pinalitan. Eh paano kung pagdating ng wala pang isang buwan, bumigay naman yun, kakalasin mo na naman. Hindi doble-doble trabaho ka. Para sa akin kasi, yung mga pihitan na yan ay sabay-sabay kinabit. Maaaring hindi siya sabay-sabay ano, masira, pero magkakalapit yan mga boss. Kung may masira diyang ano, isa, sa ngayon hindi pa sira yung isa, pero mga ilang linggo o ano, magloloko na naman yan. At maramdaman mo talaga na Pag may tama na mga potentiometer ng amplifier, hindi na maganda ang tunog at hindi na siya yung katulad ng dati. Ngayon, pag pinalitan mo lahat ng pihita niya, ano mangyari dyan? Yung tunog niya babalik sa dati kung paano nyo binili na parang bago. Yun yung pinaka-purpose natin dyan. Kaya sa mga kapwa natin tech na, ano, na ayaw na pinapalitan lahat, eh, diskarte nyo po yan. Hindi namin kayo papakialaman dyan. At kung mag-back job man, eh, kayo naman eh. Hindi naman kami damay. Kung mag-back job naman tong ginagawa ko, hindi ka naman damay, di ba? <laughs> Ganun lang yun. Pero para sa akin, ito yung alam ko na pinakamagandang diskarte at pinaka-practical. Isang gastusan lang sa labor si customer at isang gastusan lang din siya. Kung masira mo yan, matagal na naman. Yun lang mga boss at maraming salamat. God bless po sa ating lahat.